Hello guys! Welcome back na naman sa ating channel. Ako nga pala si Dave, di ako tamad sa akong seaman. So ngayong araw, sinipag tayong gumawa ng tutorial paano gumawa ng CTRAC. Ang CTRAC na yon is term dun sa company ko, is yung online application namin na kung paano mag-apply sa barko sa may Royal Caribbean, okay? Kakilala ka palang kamag-anak na gustong magbarko, kaibigan, tropa, pips, kakilala na gustong mag-seaman na naghahanap ng mapag-a-applyan, lalo na yung mga complete documents. So, share mo na sa kanya tong video na to. Make sure to follow na rin, okay? So, let's start na tayo. Introhin muna natin. So, heto nga guys, no, unang-una nyo gagawin guys, pupunta kayo, i-click nyo yung Google nyo, kung may Chrome kayo, pwede na yan. Pero kung may Firefox kayo, okay lang din yon. Basta kahit ano, click nyo lang yan. Tapos i-type nyo guys yung myrclhome.com. Ayan, ito yung lalabas sa web page ng myrclhome.com. Dahil first timer kayo, or kung may account na kayo dati, alam nyo na yung gagawin. Pero pag first timer kayo, i-click nyo itong enter here. Ayan, itong kulay nagdilaw sa baba, enter here. I-click natin yan. Tapos mapupunta kayo dito sa page na to guys. Ipi-fill up nyo lang yan. Kunyari, fill up natin name. Lagyan natin ng name. Kunyari, Juan de la Cruz. Juan Tamad. Tapos, anong question dito? Nationality, lagay nyo dito guys, Philippines. Walang Pilipino dyan ha. Lalagay nyo dito Philippines. Ang nationality, nasa na ba yan? Ayun, Philippines. Tapos gender nyo, bahala na kayo kung male, female kayo, or kung ano kayo. O, lagay natin male. Are you at least 18 years old? Yes mo lang yan. Got sea legs? No, kasi first timer mo nga. Have you been part of our team? No, first timer ka nga eh. Tapos, do you have friend, relative working with us? Yes mo yan. Siyempre ako, working ako dyan eh. Pero kung wala ka, eh di no mo lang din yan. Pero nasa yan kung ano. Tapos indicate ID number. O, lagyan na lang natin no. Kunyari first timer talaga, walang kamag-anak sa barko. Yan. Tapos dito, how do you learn about this job? Lagay nyo lang, chef, kay biyahe ni Dave. <laughs> O kaya hindi, referred by friend. Yan, ganyan lang, referred by friend. Tapos lagay kayo valid email address dito guys, no? Vlog page at gmail. Yan guys. Alright. I-click nyo lang yung submit. Ayan, submit na yan. Ayan. Lalabas to guys, no? Warning, you have not yet applied for a position. Okay? Walang problema yan guys. So, magagawin mo dito guys, go to list of job openings. So, ito na yung magiging CTRAC mo. Ino-no text mo lang yan. So, yan. Alisin lang na ito. Ito na yung CTRAC mo guys, no? Dito nakalagay dito, naka-indicate. Ayan, kung nababasa nyo, isusum ko para sa inyo. You have not applied for a position yet.
Kasi ito yung mga posisyon na available dito sa barko, guys. Sa hotel, sa marine, tsaka sa may private destination. Okay? So ito yung mga pwede mong applyan dito. Pag pinindot mo yung casino, lalabas yung mga posisyon dyan. Kung culinary ka, kung sa chef ka o ano, lagay mo dito. Yan, balik lang natin para di humahaba yung ano. Tapos kung kahit anong posisyon na gusto mo dyan, guys, pwede kang mag-apply dyan. Make sure na yung apply mong posisyon is alam mong gawin. Tsaka may background ka nito, okay? Tsaka may mga certificate ka. Number one yun sa mga kailangan nila kasi magkakaroon ng interview dito. Pag in-interview ka nila, nasagot mo lahat ng tama, na-satisfied mo yung interviewer, siguradong sigurado ako makukuha ka nila as a crew, okay? So, kunyari, mag-a-apply tayo dito, guys. Lalagay natin dito sa may parang trip kung kunyari, mag-a-apply ako dito, guys, ng sa food and beverage. Mag-a-apply tayo ng, o kaya sa ano. So, ano gusto nyo apply natin, guys? Apply tayo dito sa may housekeeping. Housekeeping, coordinator, manager, supervisor, cleaner, to, cleaner. Mag-apply tayo, hindi, hindi butler. Apply tayo, ano, cleaner. Hindi. Ang liit kasi. Ayan, yan, yan, yan. Yan, cleaner. Kunyari, nag-apply tayo ng cleaner. Oh, ilalagay nyo lang dyan, guys. Magpa-pop up yan ng ganyan. Tapos, i-zoom in ko para sa inyo. Ito, apply now, okay? Pindutin nyo lang yung apply now. Apply now. Ayan, wait lang natin. Tapos, ito na yung ano mo, guys, sa profile mo. Ito na yung pinaka magiging resume mo sa kanila, no? Ipi-fill up mo lang yan from the start, from sa contact information, tapos education, work experience, references, kung kanino mo nalaman to, kung sino reference na gagawin mo sa work mo, language na alam mo sabihin, mga general question, tapos i-ano mo lang yung agreement. Okay, ito, okay? Tapos ipipinish mo lang yan. Pag na-finish mo na yan, mapupunta ka na dun sa may documents, alright? So, papakita ko sa inyo. Ila-log out ko lang tong isang to. Ito yung isa kong account, guys. So, ito na yung account ko, guys, na ginagamit ko, no? So, dito, makikita nyo dito. Sa pag-una pala, guys, pag una nyong nakuha yung account nyo, wala pa kayo nito. Wala, ang meron pa na, guys, itong CTRAC, itong kulay green. Ayan, ipipindutin natin, papakita ko sa inyo nung laman yan. Dito sa kulay green na to, guys, ito yung pinill upan nyo kanina, mga information, personal information, guys. Yan. Sa documents naman, dito kayo mag-upload. Pag kulay dilaw pa yan, ibig sabihin di pa yan na-check or wala ka pa.
Pag green na yan, ibig sabihin, approve na yung mga documents nyo, okay? Papakita ko sa inyo. Ito, meron na yata akong ano dito, LOE. Ang LOE naman guys, yun yung pag meron na kayong kontrata from the manning agency, okay? So, ito, ayan oh. Ayan, please complete the documents kasi nag-CCOP pa ako ngayon, so wala pa ako. So, ito yung LOE. Magkakaroon ng ganito guys, itong gilid na to, LOE, insurance letter, mga ganyan, okay? Ito yung LOE natin. Pipindutin ko, papakita ko sa inyo. Pero i-blur ko na lang guys, pasensya na, for privacy lang. Yan. Ito yung mga kontrata ko guys. So, meron na hanggang next year. <laughs> Okay, ito na yung ticket ko. Dito mo lahat makikita yan guys sa may travel details, okay? Hanggang dito lang yung video natin guys. Maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo at kung may kakilala talaga kayong gustong mag-apply sa pagbabarko or gustong maging seaman, i-share nyo na sa kanya tong video na to, baka makatulong sa kanya, okay? Make sure to follow and subscribe na rin guys sa ating mumunting channel. Help me grow this channel for everybody guys, para makatulong tayo sa lahat, alright? At before that, before natin tapusin tong video natin, ang next video na ipapakita ko sa inyo guys is yung ano yung mga documents na kailangan para makasampa sa barko. Okay ba yon? Papakita ko sa inyo lahat. So, peace out. Thank you so much. Bye-bye.